So ito nga guys, maglalaro tayo ng ML. So start na natin maglaro ng ML. So, piling mga piling malalakas.
Your Team is banning.
Ban, ban, ban!
Steal, ban! Ito na mo! Ano na, ano na? Estes, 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 Estes na. Ay, go, go, go.
Your team is banning.
Ito, yung dalawa.
Sabi mo, sabi mo sa kanila ako.
So, maglalaro ako guys ng horror game para ano, ma-experience ko naman na maglaro ng horror game.
Dalawa.
Ayun, ano, yung Granny.
Chapter 2.
Chapter 2. So, ito daw din ni Justin, tinuturuan niya ako mag-download.
Please pick a hero.
Pick a hero. Ano gagamitin ko?
Ano ginawa?
My fists are unflinching.
So ako ay
Guys!
Ang ingay mo talaga.
Hindi naman.
Ito mo, video ka.
Welcome to Mobile Legends! And wala pa ako. Ayos talaga.
Welcome. 5 seconds Mobile Legends reaches the battlefield. Smash them.
Papakitaan ko kayo guys ng one hit. Ano, mawawala na lang sila. Mawawala Mawawala na lang sila sa mapa.
Ano ginagawa nito? Bakit?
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 Ito.
You're looking a little lost.
Yung katapat ko pala yung Ruby dito.
You have returned, Minotaur.
Pahingi na lang ako stack ha. Ano kulit ko? Ruby malupit.
Para matalo.
Nagpapalag ka ba, Ruby? Ba't wala pa ako stack?
Guys.
All ye who enter here.
Sorry naman.
Grabe yan. Nandun lang sa akin lahat.
Sorry.
Oh, shit, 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 shit. Help me, Core. Ano ba kasi? Sino ba kasi Core?
Always fulfill my
Ay, guys, may nag-aaway na rito. Ito talaga ako tulungan.
Manit na. Ulo, first blood. Nagpa-first blood pa. Nakakainis talaga.
Steal, steal. Steal. Ba't ako lagi? Tank ako? Ha? Ay, dito kayo masa.
Bug, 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 bug.
Ay, gosh. Minions lang.
Oh, ito na.
Late game lang ako.
Makulit ka. Wa-one hit kita mamaya, makulit ka, ha.
Ano?
Big
Uy, turtle! Turtle!
Request backup.
Turtle mga pre.
Uy, baka naman dito, Koro. Kor.
Okay.
Inuna mo pa mag-buff kaysa dito.
<laughs>
Kor, baka naman.
Oo, baka naman. Baka naman ko. Di pa ako level.
An enemy has been slain.
Ay, dalawa!
You have been slain.
Balik.
Ano
Ha? One time.
Dito na naman.
Ayusin niyo naman. Yung core.
Shall never die.
Dito lang.
Die!
Turtle, turtle.
Gather up the turtle.
Yung turtle. Nice one.
CS eh.
Slain the turtle.
Sana, sana.
Patay niyo, patay niyo, patay niyo.
Patayin niyo yan, patayin niyo yan.
Nawa, yung X. Ano? Mamaya na lang, mamaya na lang.
Do not belong here.
Ulit na yung Ruby ito. Huwag niyo ako pagtulungan ha.
Kuya, ilan yan?
Ay, ay, ay.
Akala ko tatlo eh. Ay,
An enemy has been slain.
Bisaya ako.
Yung ma'am, basa-basa talaga.
Bisaya ako.
<laughs>
Okay.
Early game pa lang to guys. So, wanitin ko to.
Brut tulot tulot.
Makulit talaga to.
Has been slain.
Ingat ka sa akin.
Cute mo talaga ako, Ruby. Ah. Makulit ka.
Oh my God! What epic combo? Oh my God!
<laughs>
Launch attack. Okay.
Ay, susan mo na.
An enemy has been slain.
Ako.
Double kill.
Ako, ha?
Panis.
Killing spree na yan, guys.
Ano sasabihin mo, ano eh?
KS ka talaga, Daryl.
Uy, gogi.
Natin si Daryl.
Wow, mga KS talaga. Oh.
Daryl, dito na lang.
Ay, mali.
Ging, ging.
Words are meaningless.
Mega kill.
Makulit ka, ha? Makulit ka ba? Makulit ka ba?
Double kill.
I'm sorry.
Ally has been slain.
Oh, 99 stacks pa lang. Ano ba yan?
Shall never fall.
Ano yan? Push up ko. Ito, sa'yo na lang to.
Ano yan?
Magpapang
Nice one.
Request backup.
Wala ka mana.
Ayan, ito na nga lang.
Hindi ko talaga mag-isa.
Fulfill my contract.
Hindi, may cobra.
Wow!
Wow!
The enemy has slain the turret.
Bagal naman pindutin.
Killing spree.
Wala kang mana. Wala kang mana ngayon. Makulit ka. Boom.
Double kill.
Ito, Daryl, oh. Dalaw, dalaw.
Hindi mo lang yan, kakatalarin ko.
Hindi ano na sa ano na
Dalaw, dalaw.
You will return, Minotaur.
daw.
Monster kill.
Nice one, Daryl.
Ito yung red bulat na.
Pak!
Wow! Enemy.
Nawa na ako sa...
Ah!
The labyrinth shall never fall.
Hindi
Shoutout sa mga kampi kong dalawa.
Ang lalakas ko.
Baka sabihin mong hindi ako malakas, tingnan mo yung score.
Grabe, yung dalawa dito, hindi natin kilala. Ano ba? Shoutout nga eh.
Wala.
Abandon hope, all ye who
Godlike.
Panis!
Bago.
Panis talaga!
Uy!
Hindi nakataas na tingin ko sa rin
I don't want to do it.
Ay, may tangke talaga.
Ay, gago.
Napakalakas ko talaga.
I always fulfill my
Tulong pa rin mga tulong.
Request backup.
contract.
Oo, natakot na. Natakot na yung Franco.
Takot na sila, takot na sila. Wala na akong health.
Shoutout, naka-live kami.
Oh! What a shit!
Dito yung lawit nila.
Di mini mina! Di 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 di. What a shit!
Our turret has been destroyed.
Kuha.
Oh, na-record ko.
Legendary. That was amazing! Double kill.
Record.
Ay, angas talaga ng zero.
Your team destroyed a turret.
Kulang kasi to.
Tingnan Parang
Di sa call.
Ally has been slain.
Papatayin kita.
Papatay ka pa yan.
You have slain an enemy.
One hit, boy, one hit.
Okay ng Carmilla, okay ng Carmilla.
Your team destroyed a turret.
Skin lang maganda.
Maganda nga sila talaga nila.
You have returned, Minotaur.
<laughs>
Pero just dito na nga, tulungan nga natin itong dalawa. Kaya na, pag kumita siya rito, pag...
Lumipat na ako sa top lane. Ay, baba lane. Sa baba na ako.
Sa'yo na, Justin, sa'yo na.
Ano ba talaga to?
Request backup.
Dalawa, dalawa.
Belong here.
Uy, yung tank ko, tulungan nyo.
Ay, ito muna tayo.
No, Nina, Nina, Nina.
Legendary.
Oh, oh, oh,
Double kill.
Maniac, maniac, maniac.
Team destroyed a turret. Triple kill.
Manyak. Dito.
Maniac.
Oh!
Amazing.
Ulit, bigyan ko lang isa.
Has been slain.
Sayang, savage, pre.
Request backup.
Kaya Justin, nagaw. Hindi ko alam kung sino nakagaw ng isa.
You're looking a little
Base.
Sino nakagaw ng isa?
lost.
Kung saan mabait, sa'yo na lang ito, Justin, oh.
An ally has slain
Pa?
<laughs>
the turtle.
Malakas ako. Ay, gago! Hinuli nila ako, pero di nila kaya. Gago.
Words are meaningless.
Pupunta ako sa inyo, mga makukulit kayo.
Attack.
Ay, ay, ay!
Monster kill.
Boom, one hit.
What a nice.
What a one hit.
9 minutes, 9 minutes.
Initiate retreat.
Let's go, let's go.
Understood.
Ay, naku! Hindi ko nakita!
Anong ginagawa mo?
Down.
Patay ka. Akala ko si Cobra! Nandiyan pala si Cobra sa baba!
Okay.
Killing spree.
I can handle this.
Killing spree.
Tara, ayan, sali natin si Cobra. Ano na kayo isa?
Do not belong here.
Ay. Wala na.
Oh my God, 200 stack.
Your team destroyed a turret.
Uy! Level 11 mo na.
Mega kill. An enemy has been slain.
Nakasip ko talaga ako. Pero sige, tutulong ko dito.
Shut down. An enemy has been slain.
Ay, grabe talaga.
One hit it,
<laughs>
Your team destroyed a turret.
Ano ito man? Ano talaga, grabe kasi grabe talaga.
Killing spree.
Oh, huwag na mag-run, huwag na mag-run. Pero may sino.
Wala.
Tapos naman niya.
You destroyed a turret.
Ilan yung stack mo, kuya?
Bawa, sa'yo na lang to.
Ilan
Salamat.
yung stack mo, kuya?
You're looking a little lost.
200 million.
Oh my God!
Oh my God!
Stop!
Oh my God! Oh my God!
One.
Chininino, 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 chininino.
Basta lahat.
Ay, gago ba?
Mega kill.
Ay na po, ay na po!
Oh my God!
Oh my God, oh my God, oh my God!
Kasi nakadalawa.
2 versus 1.
Yung MM din dumadalaw, oh.
Uy, gago na kasi siya. Mama, chup chup. Mama, chup chup.
Ay na! Ay na!
Go, gago,
Ally has been slain.
Pupunta na ako!
Shut down. Enemy double kill.
Ah! Boom! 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 Boom!
Ano?
Ay, gago! Tangina talaga, oh. Nastan ba? Tanga-tanga naman.
Initiate retreat. Double kill.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Tangina, oh. Oh,
Hindi, andyan na naman si Cobra.
Ano? On mo sabihin ko yan, tapos sabihin mo, bobo.
<laughs>
ha?
Ito.
Joke lang. Okay lang ba magmura?
Grabe, ang galing mag-prank, ang galing mo.
Sa video?
Pwede na naman eh.
Hirap kasi.
Hindi ka marunong gabi.
Abandon hope, all ye who enter here.
Ano?
Ako aatake kay Ruby!
Launch attack.
Ayun na. Ayun na naman.
Ah, saan yung kampi? Saan yung kampi? Labanan nyo, labanan nyo.
Triple kill. Maniac.
Puro maniac ang kalaban. Napakaangas talaga.
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Words are meaningless. Now talk with your fists.
Request backup.
Do not belong here.
Unstoppable. Ally has slain
Ah, no, no, no.
Initiate retreat.
Buba.
Always fulfill my
Dami kong assist.
Ally has been slain.
I have a better idea. Ano, ano, ano?
Gagamitin.
Bakit?
Nagtatago lang yung ano dyan, core dyan. Ayun o.
Launch attack.
Ang todo kaya ito.
Paano? Paano?
Yan.
Lord, Lord, Lord!
Request backup.
Ay, ay, ay.
Initiate retreat.
Ang sakit ng ano. Pak. Sige, ito, ito.
Slain.
Lag.
Triple kill.
Ay, grabe. Bye. Bye, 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 bye. Panis. Panis talaga ang magagaling. Ayun na.
Ay, ang dami natin ng star ng
Victory!
Victory! Ngayon na naman ako nakakarinig ng victory. Ay, grabe naman. MVP na naman.
Lagi na lang eh.
MVP naman. Ba't mo kasi ginagalingan? Ay, grabe talaga, MVP.
Kasi.
Nagulat na gulat, MVP na nga. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Like and subscribe. Thank you. Thanks for watching. Subscribe.